Okay guys, good afternoon. Nagpahinga pa ako. Mamayang gabi pa duty ko po. Okay. May mabanggit ba ako, part? Naa man ko'y post tungkol sa kilikili ba? Yung nag-expose ng nag-post sila ng about kilikili. Tapos, ganito po yon. May nag-comment kasi doon na hinawayon ko no ko ba? Namimintas. Hindi po, hindi po. Ang pintasiro ganito po. Pag may picture or nag-post ka, tapos nag-comment ako na, "Uy, wa man kay angay, uy, ganito." Mao na siya hinawayon. Pero kung wala akong tao na sinabihan, ginawa ko siyang general, hindi po siya ano, hindi po siya pintas, hindi, tips po siya. Ang ginawa ko kasi, ang sabi ko kasi, hindi maganda kasi tingnan na mag-post ka ng kilikili mo pagkatapos ang imong braso ba, imong arms, ang liit. Dahil alam naman natin kung bakit sila nag-post, nakahubad sila, nag-post sila sa kilikili nila. Ibig sabihin, gusto nila na yung nanonood ay ma-impress. Ngayon, ang purpose ko doon, tips po 'yon. Na once nga nagtaas ka sa kilikili mo, nakikita po kung gaano kalaki ang braso mo. So, may angle kasi dyan na maganda tingnan. Katulad ko, ang dami kong pictures na sobrang pangit, dinidelete ko. So, kailangan hanapin mo yung proper angle. Oo, nga okay ka tingnan. Saka yun ang i-post mo. So, yung sabi ko sa inyo na huwag kang mag-post sa kilikili mo kung sobrang liit yung braso mo dahil <laughs> murag butiki. <laughs> Hindi po yan pintas ko, hindi. Tips po yun kung paano tingnan na maganda tingnan ang post mo dahil alam naman natin nakahubad ka, nagpakita ka ng kilikili mo, ibig sabihin gusto mong ma-impress yung nanonood. Kaya lang kung titingnan mo, sobrang liit ng braso mo. Tapos ang laki ng tiyan mo, katulad ko, ang sagwa. Kaya wala kang makita nga sa akin nga nakahubad, nakita ang tiyan, tapos itaas ko yung braso ko dahil ang liit ng braso ko, ang sagwa po tingnan. Hindi po siya panaway o hindi siya pintas ko, hindi. Tips po siya kung gusto mo na maganda tingnan lagi yung pictures mo. <laughs> Katulad ko, yung angle na yan, ang pinakagusto ko. Yan, yung angle na yan. Pero pag dito yung angle na yan, oh, di ba? Pangit, oh, di ba? So itong angle na yan, nandito ko sa ano, yung kaliwa. Ito yung right angle. Nakuha ninyo? Hindi po ako nanaway, hindi ako namintas, hindi. Nagtuturo po ako kung saan ang maganda tingnan. Tawa, tingnan mo. Oh, ang pangit ko tingnan sa dyan. Pero pag dito tingnan, naintindihan mo yung angle na yan. Yan, right angle. Lagi, di ba?
Hindi po ako pintasero. Hindi po ako pintasero <laughs> dahil yan ang tinuro sa mama ko. Nagagalit talaga yun pag mamintas po ang mga bata. Hindi ako pintasero. Kung may nakita man akong hindi ka nais-nais, sinasarili ko.